Yon, hello guys, kamusta kayong lahat? Sa video na to ay mag-install tayo na itong dashcam natin para dito sa ating sasakyan. Yan, basic lang naman yung pag-install na itong dashcam, kayang-kaya nyo to. Itong dashcam na to, in-order ko lang to sa Shopee. Yan. Okay naman to guys. Malinaw naman. Kung gusto nyo ng link, mag-comment lang kayo para maibigay ko sa inyo yung link. Yan, ito yung ano, mga accessories niya. Yan, ito yung pinaka-lock para dun sa may ating camera. Yan, ikabit na natin guys. Napaka-basic lang. Yan, sinukat lang natin. Yan, tapos atakin lang natin yung camera para lumawid siya dyan sa ano natin. Para sa ating rear view mirror. Yan. Ito yung goma. Igaganyan mo lang yung goma dyan. I-clip mo lang yung goma sa taas. Tapos ito sa baba. Kaya-kaya nyo to guys. Kahit di na kayo mag-isip. Kaya-kaya nga to ng grade one. Yan o. Yan. Nakakabit na natin. Ganyan yung magiging forma niya pag nakabit nyo na. Tapos, ang susunod na problema nyo dyan, syempre yung wiring. Etong power. Yan. Papagapain natin dyan sa taas. Papunta rito dyan. Yan, papunta rito sa may ating pinakalagayan ng power. Yan. Nilagay ko lang dyan. Ginapang. Tapos eto. Bali gagamit tayo rito ng ano, yung panundot para ma may ano natin, maisingit natin sa mga ano. Tapos tanggalin nyo na rin tong goma dito sa ano, yung pinaka ano niya, yung pang protection sa ano. Madali na naman tanggalin, ganyan ko lang, inaatak lang. Yan, bali pag gumapang na, yung gagapang nyo lang yan dyan. Dyan pababa. Papunta dun sa may cigarette na ano. Goods na yan. Ayan na, nakabit na natin yung power. Ito lang ginamit ko, yung stick. Hindi ko na na, ano, napakita kasi dalawang kamay yung ginamit ko. Tapos ito naman, kakabit na natin to. Ito naman yung camera para dun sa may ano, sa may likod. Yan lang. Ito. Tapos ito yung ano, yung kable niya. Yan oh, ginanyan ko lang guys oh. Dali lang. Basic lang to guys eh. Yan, i-ano mo lang dyan sa taas, isisikit-sikit mo lang dyan. Tapos ito rin, tanggalin nyo. Tapos pag-abangan nyo dyan, papunta dun sa likod.
Yung wire. Yan na. Tapos dito, isingit nyo dito. May gatlayan dyan. Lahat naman ng sasakyan meron ganyan. Isingit nyo lang yan dyan. Gaganyan nyo lang yan guys. Napaka-basic lang. Didiskartehan nyo lang na malupit yan. Ganyan lang. Huwag nyo gaano persahin kasi madali lang naman talaga yan. Tapos, pag naipot niya, kabila naman, tanggalin nyo yung goma sa likod. Sa backside na ano, upuan. Papunta siya rito. Bale, ito, tinanggal ko na yung pinaka-carpet niya. Doon natin ilulusot yung wire sa butas na yun. Yan na. Gagamit tayo guys ng alambre para i- ipasok yung wire. Tinali natin yung, nilagyan natin ng tape yung wire dito sa alambre para mai-sentro natin ng maganda. Yan na, eh, kukunin mo lang sa kabila. Sa likod. Yan, dahan-dahan lang, baka sumabit. Napaka-basic lang. Kaysa sa pa-install mo pa sa iba. Mas maganda ikaw ang mag-install kasi para pag nagkaroon ng problema, kaya mo nang ayusin. Madali lang naman. Yan, tapos ito, tanggalin mo lang tong pinaka-ilaw mo sa ano, para dito ilalabas yung ano, yung wire ng camera. Siyempre, babalik mo rin yan. Nakaipit lang yung wire dyan. Yan, oh, ito yung camera natin, oh. Di ba? Lagay na natin itong pandikit natin. Double-sided tape. Yan na, ganyan na pinaka-itsura niya. Tapos gumapang rito, papunta rito. Paano yung, yung pulang wire na alagay, isuksok mo lang dun sa may kulay pink na wire para sa reverse. Para automatic, pag ni-reverse mo yung ano mo, ay pupunta yung camera sa ano, backside na camera ang mag-a-appear dun sa pinaka-monitor mo. Ito, madali na ito tanggalin. Ito yung pinaka-clip sa carpet. Yan. Nakaganyan yan. Inaangat lang yung button yan, sabay mahugot mo na yan. Huwag yung pepersahin. Huwag nyo ito pepersahin kasi baka masira. Ayan yung ulo, inaangat lang yan. Tapos, matatanggal mo na. Ayan yung camera natin, itsura. Hindi ko na in-screw, inano ko na lang para ma- mabilis. Matagal naman masira yan. Inano ko na lang, cable tie. Pati yung sticker yan. Kahit yung sticker nga lang yung gamitin mo, matibay na yan. Tapos ito yung ano, tinesting ko na siya. Maganda, maganda siya, malinaw. Quality guys. Ayan. Dual, ano siya, split, split screen. Ayan, ito yung settings. Pag magsa-settings ka. Ayan, nandyan lahat. Kung ilang minutes siya na-loop.
Kung ano siya, kung pwede mo rin i-re- hindi i-record yung audio, pwede mo i-record din yung audio. Nandyan, pati yung graphics na ano. Pati nandyan din yung pag-set ng time, yung pag-set ng times and date. Nandyan din. Ayan, ito na yung back. Makikita mo rin ito yung mga iba niya. Ito yung play yung mga video, yung mga nakaraan. Ayan, i-back mo lang na i-back. Every five minutes yung cut niyan, hindi yan ituloy-tuloy. Ayan, ayan yung ano yan kanina, malinaw, smooth. Maganda tong dashcam kasi once na may mga magamit mo to, once na may, may makita ang aksidente, kaya sa investigasyon nakakatulong to. Pati mura lang to, makakabili kayo ng ano, mura, sabi kayo na rin ma-install para hindi na kayo mapamahal. Siguro mga tatlong libo meron na kayong mabibiling ganito rin. Napaka-smooth lang. Oh. Sa gabi, malinaw rin siya, lalong-lalo na yung nasa likod ng camera. Makakatulong sa ano talaga to, sa pang-araw-araw nyo. Pati ano, panatag ka na ano, mapapanatag ka rin sa pagdadrive kasi recorded siya. Kasi sa panahon ngayon, maraming kamote na ano, kamote riders o mga kamote drivers. Marami yan. Ito yung ano, ano natin, pandepensa sa kanila. Ayan, recorded na yan, oh. Basta may kulay pula na nagbi-blink. Ayan, playback. Smooth lang. Ito yung camera pag gusto mong mag-take lang ng picture. Click mo lang yan. Ayan, playback. Next, next, next mo lang. Kung gusto mo mag-review, kung ano nangyari. Ayan yung gabi. Malinaw rin siya. Traffic yan eh. Ayan, next, next mo lang para ma-play mo. Papakita ko lang kung gaano yung quality ng video niya. Yun lang guys. Bago matapos yung video, sana mag-subscribe ka pala sa channel ko para maging updated ka pa sa mga susunod ko pang i-upload. Marami pa akong i-upload dito, mga quality content na talaga makakatulong sa inyo. Yan lang, yan. Ito yung ano, sa front cam niya. Ganyan yung quality ng video niya. Malinaw pa yan. Medyo nag-blurred lang gawa nun sa camera ko. Pero sa personal talaga malinaw yan.
Yan quality guys. Kaya sa mga may mga sasakyan dyan, talagang ano, mag lagyan nyo na yan ng dashcam para meron kayong extra ano, safety. Safety is safety first. Sabi nga nila, ayan yung audio, pwede mo rin record o hindi mo i-record. Ayan, pwede mo i-off, pwede mo i-on. Siyempre sa atin lahat na record dyan.
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?